Manny Pacquiao binanta ng Hapon. Pababagsakin lamang sa isang suntok. Japanese fighter binalaan din na magmumulta ng two hundred ninety million kung masisipa si Pacquiao. Hindi nagpasindak ang kampo ng former K one Super Lightweight World Champion Rukiya Anpo sa former eighty Division World Champion na si Manny Pacquiao matapos ipamalas ng pambansang kamao ang kanyang bilis at lakas sa isang sparring session sa bansang Japan. Sinabi pa mismo ng trainer ni Anpo ay talagang pinag-aralan nila lahat ng galaw ni Manny Pacquiao. Kaya naman, nag-adjust daw talaga sila ng husto at bumase sa lahat ng estilo ni Pacquiao. Lakas loob din itong sinabi na tatapusin umano agad nila ang bakbakan sa loob lamang ng first round sa pamamagitan ng isang solidong suntok lamang upang patulugin si Pacquiao. Bukod dyan, ay plano din nilang sirain ang malaking plano ni Pacman nang muling lumaban sa isang bigating world title fight kontra sa current W B C World to Weight World Champion Mario Barrios ngayong taon. Samantala, kinumpirma na dahil isang kickboxer ang kanyang makakasagupa, matinding ipinagbawal ng Rizin Promotions kay Anpo, bawal gamitin ang sipa sa kanilang laban. Banta ng mga organizers kay Anpo na sa oras umanong tangkain itong sipain ang ating pambansang kamao ay pagmumultahin nila ito ng hindi bababa sa five million dollars o mahigit two hundred ninety-two million pesos. Ibig sabihin ay pure boxing talaga dapat ang gagawin ng Hapon sa laban na ito. Ganitong kondisyon din po ang ginawa ng Rizin noong magtuos ang former undefeated five-division world champion Floyd Mayweather Junior at ang Japanese superstar na si Tenshin Nasukawa, six na taon na ang nakakalipas.